Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Mr. Cosmopolitan 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat, guys, sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Syempre, usapang Mr. Cosmopolitan tayo ngayon. Oh my gosh, oh my gosh, naloka ako. Yan yung reaction ko. Talaga naman nagkagulatan sa resulta dito sa Mr. Cosmopolitan. Pero bago natin pag-usapan yan, ayon. So, syempre, bongga naman yung <laughs> kanilang pageant. In fairness naman, maganda ang production, maganda yung opening show nila, ang galing ng mga host, si Melissa at saka syempre si Kim. Panalo, talagang high standard, charon. Ang pag-host ng dalawa, sobrang galing. Eh, lalo na si Kim talagang nakaka-proud si Kim kasi magaling talaga siya pagdating sa hosting. And then, ayun. So, syempre, Thailand to. So, bongga talaga. Maraming taong pumunta, maraming mga Pilipino ang nakasaksi doon sa pageant nila, Mr. Cosmopolitan. To be honest, gusto ko yung pageant sana. Kasi sobrang bongga, ang babait ng mga kandidato, ang gagaling ng mga kandidato. 18 lang sila pero mahirap pumili ng top 10 ha. Malulungkot ka kapag hindi pumasok sa top 10 yung bet mo. Oo, o kaya yung isang kandidato kasi nga siguro sobrang close ko sa bawat isa at ayyon. So, bongga naman. Pero syempre yung top 10 ko, pasok naman sa banga lahat. Ito. Ang pinili kong top 10 ay si Philippines, France, Nigeria, Vietnam, Spain, Laos, Thailand, Myanmar, Taiwan, and Malaysia. So, na El Tocuyo dito si Myanmar na ikinagulat namin lahat. Kasi over Myanmar, pinili ang South Africa. So, nagulat ako kasi sa totoo lang, pag tinignan mo naman yung performance ni Myanmar, ang ganda-ganda talaga ng performance ni Myanmar. At magaling din naman yung performance ni South Africa. Pero, Siguro dahil nga ang dami ng Asia, tapos kailangan nila siguro i-encourage na yung mga taga-Africa na mag-join pa sa kanila, katulad ng mga siguro yung ibang bansa para mahingkayat pa. Kasi kung hindi nila gagawin yon, talagang mawawala na sila ng eksena sa mundo ng pageantry. So, naiintindihan ko sa kabilang banda. Pero kasi, para sa akin, may mga kandidato naman na talagang pumalo naman talaga sa prelim. Tapos parang, ay, ano nangyari, biglang nawala, di ba? So, kung tutuusin, over Myanmar at saka si, sino ba to? Taiwan. <laughs> Kung kagwapuhan, gwapo talaga si Taiwan. Para siya si Diether Ocampo. Pero gwapo din naman si Myanmar. Kaya lang, syempre, alam na ninyo, politika ang pageant, di ba? So, yon. Kaya, nalulungkot ako para kay Myanmar na hindi pumasok. Naawa din ako kay Sri Lanka. Si Sri Lanka talaga nag-expect siya na makakapasok sa top 10. Eh, paano naman kasi nag-perform naman talaga siya. Pero alam naman natin din na ang discrimination ay hindi nawawala sa mundo ng pageantry. Kapag hindi ka ganun kagwapo or hindi ganun kabongga, eh talagang mawawala ka sa eksena. Eh lalo na mukha siyang Incredible Hulk, di ba? So yun, ang laki ng katawan, <laughs> no, di ba? So yun, so medyo nakakalungkot. Pero yung nakausap ko siya, maiyak-iyak talaga siya. Pero sabi ko sa kanya na proud ako sa'yo kasi napasaya mo ako sa bawat eksena mo at yun yung importante. Oh, yun. Kailangan talaga magbibigay ka ng motivation sa kanila. So, yung top 10, actually, lahat naman sila nag-swimsuit, yung 18 contestant. And then, in fairness naman sa 18, ang bongga ng swimsuit round nila. Ang saya-saya. Ganun na. Or, diba? Sus ko, ang saya. And ganon. And then, panalo, panalo, panalo yung execution ng halos lahat. Pero syempre, hindi nagpakabog ang ating pambato na si Kenneth na talagang very charming ang dating. From the opening pa lang naman, yung introduction nila, talagang bumibigay na talaga ng todo-todo sa performance ang ating pambato na si Kenneth. And then, pagdating naman sa swimsuit round, talagang makikita mo si Kenneth, hindi siya ganun kabongga yung katawan niya ha, kasi maraming bongga ang katawan. Pero masasabi ko naman na parang may wow factor talaga si Kenneth. Charming, oh, ang beauty ni Kenneth. Sobrang nakakatuwa. And then, pumili ng top 10. So, sa top 10, ayun nga, tinawag na si Kenneth. So, natuwa naman ako kasi expected ko <laughs> naman talaga na papasok siya. Maluloka ako pag hindi nila pinasok si Kenneth. Pero, Kenneth is one of the best candidates talaga dito sa Cosmopolitan. And then, pagdating naman sa top 5, sinabi ko na na talagang si Taiwan ay maaaring makapasok sa top 5 kasi nga, di ba, voting system. People Choice Award nga daw. Pero yung People Choice Award na yon, ang question ko doon, kasi ang awardee na yon ay ano yun eh, money maker, kumbaga botohan sa yung may bayad, oo. So siguro nagbaksak talaga ng malaki si Taiwan doon sa botohan and then sabi ko nga matik na. Pero sa kabilang banda, naiintindihan ko yung mechanic ng games na apat lang ang kukunin nila mula doon sa mga nag-perform tapos may isang token na papasok. So, mechanic yon. Kahit pa sabihin natin, ay nako, binayaran lang naman niya yung spot niya. But still, that is the strategy game. Kumbaga, parang kung hindi ako makukuha dito sa performance ko, gagawin ko yung strategy game na pwede akong makapasok. Kasi ang purpose ng mga candidates is makapasok sila sa semifinals. I'm right? At makarating sila sa dulo ng competition. I'm right? <laughs> O, di ba? So, yun. So, wala tayong komento doon. Nako, nakapasok lang naman niya kasi gawa ng token, di ba? Pero, that is the strategy. Kahit pa sabihin mo kung ano ang paraan ng pagkakapasok niya dyan, but mechanic ng games yon. So, panalo pa din siya. Pasok pa rin talaga siya sa banga. So, pagdating sa top 5, yung top 5, ang mga pumasok, si Philippines, Vietnam, Thailand, Spain, ang expected ko Spain, Nigeria, and Taiwan. Pero ang pumasok ay si Taiwan, si Philippines, si Vietnam, si South Africa, surprising to si South Africa, and sino pa ba? Si Philippines, si Vietnam, South Africa, and Taiwan. May isa pa akong nawawala. Sino pa? Si France. Oho. Si France talagang ramdam ko na papasok naman na to sa top 5. And then, wala naman akong komento doon sa performance na ipinakita talaga ni France kasi from the beginning, okay din naman. Either Vietnam, di ba sinabi ko nga malakas ang performance ni Vietnam at hindi mo po pwedeng i-underestimate yung performance niya kasi talagang panalo naman talaga. At either another candidates na talagang nag-perform, sobrang panalo din. Like example, Philippines. Yes, talagang masasabi ko si Philippines on the top. Pero kasi sa top 5, parang wala na tayong kasiguraduhan kung sino ang mananalo. Kasi nga, si South Africa ay makuda. Surprising si South Africa. Pero si Nigeria, sa overall, medyo nalungkot ako kasi dapat siya yung nasa top 5. Kaya lang hindi na nila pinapasok to kasi alam nilang kukuda. So iniingatan na siguro ng organization yung placement. Ayun yung isa sa mga analysis ko doon. And then, ayun. So sa top 5, actually, yung Nagkudaan na sila, ang nakita kong matinding kalaban dito sa Q&A ay si South Africa. Si South Africa, to be honest, hindi na rin naman ako na-surprise kung bakit si South Africa nakapasok. Na-surprise lang ako na natanggal si Nigeria. At na-surprise lang ako na pinili ng organization na makarating si South Africa sa top 5 over Nigeria. Eh kung tutuusin, mas nag-perform ng todo-todo si Nigeria over to South Africa. So doon lang ako medyo parang, pero kasi nakausap na namin yung may-ari before, ang sabi niya, as long as possible, gusto talaga niyang manalo ay African country. Ayun talaga yung gusto niya, yung owner mismo ha. Kaya lang marami daw kasi sila, hindi lang naman daw siya ang magdidesisyon, maraming mga nasa paligid niya ang magdidesisyon neto at kung ano yung desisyon nila, yun ang masusunod. Kumbaga parang majority vote, ganon. Pero kung siya ang tatanungin, talagang mas gusto niya African ang manalo this year. Pero depende daw sa organization o sa judges kung sino ang pipiliin nila. Kaya yung pumasok si South Africa, sabi ko, naku, mukhang si South Africa ang mananalo. Pero sa kabilang banda, na surprise ako. Actually, surprising talaga si South Africa dahil hindi ko inaasahan na makakarating siya sa top 5. Oo. And nagulat talaga ako ng bonggang-bongga. So, yon. And then, pagdating dito sa top 5, sa Q&A, so sa totoo lang, hindi ko masyado naintindihan yung sagot ni Taiwan, pero yung inulit ko, nireview ko, meron siyang sinasabi na respect, meron sinasabi siya na kung ano-ano na magagandang word. Oho, pero hindi niya na-compromise ng maayos yung sinasabi niya. Kaya parang lumabas na parang, ano nangyari? And then, si South Africa, magaling yung sagot. Kaya lang parang nakulangan lang ako doon sa impact pa. Oo. Kaya para sa akin, si Kenneth talaga ang nag-perform ng todo-todo sa Q&A. So, hindi ko alam kung ilan percent ang Q&A dito sa competition. So, ngayon, yung resulta, nag-fourth runner-up si France, tapos si Vietnam na inaasahan ko na magse-second runner-up or first runner-up. Pero kasi alam ko si Vietnam sa interview, medyo mahihirapan siya kasi yung kinausap ko siya noon ng first sashing ceremony, hindi siya makapagsalita ng maayos. <laughs> Kaya sabi ko, okay. So mahina talaga yung Q&A niya. So pero dahil nagpe-perform si Vietnam, so iniisip ko na baka si Vietnam talaga ang isa sa mga pwedeng maging manalo or pwedeng maging first runner-up o second runner-up. So talaga yung laro talaga dito ni Kenneth. Sabi ko nga sa inyo, kung napanood ninyo yung final prediction ko yesterday, Hindi ko nakikita si Kenneth na parang siya yung pipiliin ng organization, pero pwede tayong manalo dahil magaling si Kenneth. Alam mo yon, ganun talaga yung reaction ko dyan, yung analysis ko dyan. Kahit nag-usap kami ni Kenneth, I think Kenneth, you are first runner-up or title. Hindi ko matumbok na ay kay Kenneth na to. Kasi kung titignan mo yung performance, si Kenneth ang panalo. Pero kung sa judges at saka sa organization, hindi natin alam kung sa kanila ibibigay, kung kay Kenneth nila ibibigay yung titulo. Kasi kung iisipin mo, nandoon kami, parang okay, they are happy na ano, parang ang alam nila na parang, oh, sige, makaka-top 5 si Philippines. Kasi kahit ako tinanong ako, eh, sino yung top 5 mo? Yung sinabi ko si Philippines, yes. Pero yung winner talaga, hindi ko talaga siya masabi na, ay, si Kenneth na yung mananalo dito. Ganon. Kasi nga, ramdam mo sa organization na hindi naman si Kenneth yung hinahanap nilang candidates ang na parang manalo dito. Parang feeling ko, isa si Kenneth sa mga pinagpipilian. Ganon. Pero hindi ko matumbok na si Kenneth ang gusto nila. Ganon. So, yon. Ganon talaga yung nararamdaman ko. Kasi ramdam mo naman sa organization eh. Hindi ko narinig yung sasabihin nila na, "Oh, Kenneth, you're so good." Aha, yung mga ganon. "Oh, you know, Kenneth is so good." Yung ganon. Hindi ko maano. Parang, pero nandoon na alam ko si Kenneth ang isa sa mga pinagpipilian. Oho. So, nag-gets ba ninyo ang ibig ko sabihin? Medyo ba magulo? So, <laughs> intindihin na lang ninyo. So, ganun yung nararamdaman ko. And then, nandoon ako sa part na nagulat lang ako na kasi ang ine-expect ko, ang magla-last two standing ay si South Africa in Philippines based doon sa Q&A. Pero ang nanalo ay si Taiwan. Kaya yung sabi niya, the second runner-up, ang sinigaw ko, Taiwan. So, nagulat ako, South Africa ang resulta. Kaya sabi ko, ha? So, Taiwan and Philippines. So, sabi namin, Philippines na to. So, yon kasi mas maganda talaga yung sagot ni Philippines over Taiwan. And then, ang ending is, ang resulta ay first runner-up si Kenneth at si Taiwan ang naging title nila. So, questionable. Parang mas gusto, actually, pag tinignan mo yung personality ni Taiwan at saka yung in person, gwapo talaga siya more than Kenneth. Kenneth is a charming and then Taiwan is a handsome. Kahit yung mga photos nila, yung nilabas na, sabi ko, hala, gwapo ni Taiwan. Gwapo talaga si Taiwan. Nakausap ko si Taiwan and then he's a very nice personality. Oo. Kaya lang, Yung performance, kung ganda ng katawan, maganda katawan ni Taiwan kasi may abs siya eh. Pero yung performance, si Kenneth kasi yung, alam mo yun, yung parang kontesera. Ganon, performer. So, hindi ko alam kung ano ba ang nangyari. Parang yun, iniisip namin na parang ano ba to? Parang na-manipulate yung resulta. <laughs> Yung ganon. Ganon yung iniisip ko ha, sa ano ko. Pero I accept na parang okay, kung titignan mo naman, baka kasi ang hinahanap kasi ng organization talaga ay si Taiwan at kailangan nila si Taiwan para sa kanilang pageant. And then, if you saw Taiwan in person, he's a very good looking talaga. Parang wow, gwapo, gwapo talaga. Kaya lang syempre, nakita ko din naman na nag-perform talaga ng bonggang-bongga si Philippines. Performance talaga ang ipinakita talaga ni Philippines. Plakado, malinis. And then, I think dapat siya yung nanalo dito. So, yun yung akin. Kaya lang, I will respect the organization decision at saka sa mga hurado kung ayun man yung decision nila. Actually, yung announcement ng winners, natahimik silang lahat eh. Kasi tahimik lahat, oo. And then, I think they are nanghinayang din sila kay Kenneth, yung lalo na yung pinaka-owner, yung isa sa mga partnership ng owner, yung parang vice president, parang nanghinayang din siya kay Kenneth kasi yung binigay niya yung award kay Kenneth tapos tinapik niya si Kenneth. Kita mo sa mukha nila na parang alam nila, pero nandoon ako sa part na decision nila yun eh. And then, yung mismong may-ari, hindi na siya lumabas, as in naupo na lang siya doon sa labas. Sobrang parang ang lungkot-lungkot niya. <laughs> Oo, ganon. Ganon yung kanyang ano, nalungkot siya. Hindi ko alam, pero in total suma, tinanong ko naman kay Kenneth, happy naman siya. And then yung nag-usap kami ni Kenneth, sabi ko, "Kenneth, ewan ko, ano ang nangyari?" Parang bigla akong nagulat, naupo lang ako, parang ano, biglang naiba yung resulta. But I'm so proud of Kenneth and Kenneth, job well done. Sabi ko naman lagi kay Kenneth, sabi ko nga kay Kenneth nung gabi, na ang importante ay ginawa mo yung best mo, pinakita mo yung galing mo, at kung ano man yung naging resulta, alam ng lahat ng tao na talagang inilaban mo ang Pilipinas at walang mali sa ginawa mo, walang mali sa'yo. So, decision to ng organization, yun yung dapat natin tanggapin at respetuhin. And then, si Kenneth naman, kahit naman nung nakaraang prelim, yung nag-usap kami, sabi niya, okay lang daw siya kung first runner-up siya or title. So, yon. Basta wag lang daw fourth runner-up, wag lang daw <laughs> third runner-up. Basta first runner-up, happy daw siya. And then, kagabi tinanong ko siya, sabi ko kung happy ka ba? Oo naman. Pero nanghihinayang lang ako kasi abot kamay na natin ang corona, ang title. Sabi ko, ganun din naman ako.
Pero let's celebrate and think positive. Ganun talaga. So, hindi natin hawak ang resulta. Kumbaga, nasa kanila pa din. So, lagi natin tandaan, this is a competition. Isa lang talaga ang pipiliing manalo at kung bakit yun ang pinili nila, may sarili silang dahilan. At kung ano man yung dahilan na yun, sana makatulong doon sa kanila. Di ba? So, basta ako, happy ako. I'm happy for the Taiwan. Of course, kinongratulate ko rin siya kagabi. Nilapitan ko din siya. Sabi ko, congratulations. And then, yung relationship kasi, you have to accept talaga na parang okay, so unfair naman kung sasabihin natin na parang hindi ko naman deserve dyan, di ba? So, yon. So, hayaan na lang natin. Meron pa naman tayo next pageant. Ando doon yung panghihinayang ko, nando doon yung sabi ko, sayang. At wala tayong magagawa, ganun talaga. <laughs> Di ba? So, yun, nakakaloka. Pero at the total suma, at the end of the story, nakabuo ako ng relationship sa organization, nakabuo ako ng relationship sa ibang tao, and then masaya, masaya naman akong umuwi kahit may panghinayang. Sobrang nalungkot lang talaga ako kasi parang inaisip ko sana dominant ang Pilipinas kasi maganda tong parang simula sa laban natin. Pero guys, ito din ang ipapayo ko sa inyo, be ready kasi magiging mahigpit talaga ang labanan. Aha, ganon! But looking forward, next step, Mr. International. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!